Aries, ang Aries, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging masipag at matyaga. Sa trabaho, sila'y disiplinado at hindi pumapayag na hindi matapos ang mga dapat gawin. Hindi nila gusto ang mga tamad at sa kanilang pananaw, mahalaga ang pagiging produktibo. Sa loob ng tahanan, nais nilang ang kapaligiran ay puno ng saya at biruan, at ayaw nila ng mga madidinig na pagmamura o negatibong salita. Maingat sila sa kanilang pamumuhay, mapanuri at hindi agad nagtitiwala sa iba. Sa kanilang mga kilos at sinasabi, lagi silang nag-iingat upang hindi mapahiya o malagay sa alanganin. Mapag-aruga rin sila sa pamilya, lalo na sa kanilang mga magulang, at palaging handang tumulong. Hindi sila gagawa ng mga kalokohan para lang kumita ng pera, at sinisiguro nilang marangal ang bawat kita. Ang pahiwatig na bigay ng kalikasan para sa Aries ngayong araw ay pagiging malambing sa pag-ibig at may pagkapraktikal sa paghawak ng pera, kaya't hindi sila basta-basta maglalabas ng salapi para sa walang kabuluhang bagay. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay likas na masipag at walang hilig sa mga chismis o walang saysay na usapan. Sa trabaho, sila ay matyaga at nagsusumikap upang umunlad at makakuha ng mas mataas na sweldo. Ayaw nila ng mga istorbo o abala sa kanilang gawain, at ginagawa nila ang lahat ng naaayon sa oras. Disiplinado sila at gusto nilang maayos ang bawat gawain, hindi sila mahilig makipag-usap tungkol sa kayabangan, at kapag may sinabi sila, siguradong gagawin nila ito. Sa tahanan, sila'y maalaga, lalo na sa kalusugan ng kanilang pamilya, at sinisiguro nilang masinop ang pamumuhay. Ang pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay pagiging malambing sa kanilang mga mahal sa buhay, ngunit praktikal pa rin pagdating sa pera. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanilang kakayahan na panindigan ang kanilang mga sinabi. Para sa kanila, mahalaga ang pagtitiwala ng mga tao sa kanilang paligid. Sa kanilang pamumuhay, masipag sila at laging nagtatabi ng pera para sa kinabukasan. Sa tahanan, maalaga sila sa kanilang pamilya, lalo na sa kalusugan, at sinisiguro nilang may sapat na pagkain para sa lahat. Hindi madaling malinlang ang Gemini dahil matalino at mapanuri sila. Ang pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay pagiging malambing sa kanilang mga mahal sa buhay at maingat sa paggastos ng pera. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay masipag at laging may positibong aura sa kanilang mga ginagawa. Ang kanilang kasiglahan ay nagdadala ng magandang enerhiya sa bawat trabaho na kanilang pinapasok. Matapat sila sa kanilang mga gawain, at naniniwala silang ang kanilang kasipagan ang magdadala ng swerte. Hindi sila mahilig sa mga kalokohan o biro pagdating sa pagmamahalan, dahil para sa kanila, seryoso ang aspeto ng relasyon at pamilya. Ang kanilang pamilya ang inspirasyon upang maayos ang kanilang buhay, at hindi sila gagawa ng mga bagay na maaaring magdulot ng pagkawala ng hanap buhay. Sa usaping pera, maingat sila at hindi basta nagpapautang, dahil para sa kanila, ang kanilang pagsisikap ay para sa kanilang pamilya. Ang pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay pagiging matipid at pag-iipon bago gumastos, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanilang tiyaga at sipag sa paghahanap buhay. Para sa kanila, mahalaga ang pagpapabuti ng kabuhayan at pag-unlad ng kanilang sarili. May mga pagkakataon na mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa dahil mas tiwala sila sa kanilang sariling kakayahan. May katapangan ang kanilang ugali, ngunit dahil dito, madali rin silang mainis. Mapag-aruga sila sa kanilang mga magulang at palaging handang tumulong.
Sa loob ng tahanan, gusto nila ng masasayang biruan at ayaw nila ng mga taong basta-basta nilang mapagkakatiwalaan. Sa trabaho, maingat sila at hindi basta tatanggap ng suhol o gagawa ng masama para lamang sa pera. Hindi sila interesado sa mga usapang may kalokohan, lalo na pagdating sa pera. Ang pahiwatig ng kalikasan para sa Leo ngayong araw ay pagiging malambing sa mga mahal sa buhay, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay masipag at laging umuunawa sa mga taong kanilang nakakausap. Kapag may nakikita silang pagkakamali, maaring iiwan na lang nila ang kausap dahil mas gusto nila ang tahimik at payapang pamumuhay. Sa bahay, nais nila ng mga masayang usapan at tahimik na kapaligiran. Sa pagkain, gusto nilang masarap at masustansya ang pagkain ng pamilya. Sa trabaho, disiplinado sila at nais nilang tahimik at maayos ang kanilang gawain. Ayaw nila ng mga kabastusan o usapang walang kabuluhan, masinop sila sa trabaho at sinisiguro nilang maayos ang lahat ng kanilang ginagawa. Ayaw nila ng usapang walang kaugnayan sa trabaho, at ang perang kinikita nila ay kanilang pinaghihirapan upang magkaroon ng masayang pamumuhay. Ang pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay pagiging malambing sa mga mahal sa buhay, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, ang Libra, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging tapat sa salita. Kung may ipinangako o nasabi, sisiguraduhin na ito'y gagawin. Sa trabaho, madisiplina at maingat sa bawat hakbang upang maiwasan ang anumang aberya. May kakayahang manindigan sa mga paniniwala at desisyon, at palaging nagnanais ng maayos na kalakaran sa lahat ng aspeto. Sa usapang pera, hindi basta-basta nagpapautang upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Masinop sa kinikita at iniipon ito para sa mas magandang kinabukasan, laging mapanuri at matalino, may kakayahang pag-aralan ang bawat sitwasyon bago gumawa ng hakbang. Sa pamilya, matapat at maalaga, lalo na sa mga kalusugan ng mahal sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw ay pagpapakita ng lamang at pagmamahal sa mga mahal sa buhay, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay matyaga at masinop sa lahat ng ginagawa. Mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa, upang maiwasan ang anumang pagkakamali o gulo. Mahilig sa katahimikan at simple lamang ang mga nais sa buhay. May malakas na pakiramdam, kaya't madaling natutukoy kung sino ang mga mapagkakatiwalaan, maingat sa bawat kilos at desisyon, lalo na kung ito'y may kinalaman sa pamilya, hindi basta nagpapautang, dahil ang perang kinikita ay para sa pangangailangan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw ay pahinga at oras para sa sariling kapakanan, pahinga ng katawan at isipan bago sumabak muli sa mga gawain, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay laging masikap sa mga gawain. Sa tahanan, gusto ng mapayapa at masayang pag-uusap, malayo sa mga negatibong emosyon tulad ng pagmumura o away. Sa trabaho, disiplina ang puhunan upang maabot ang mga layunin, kaya ayaw nito ng mga usapang walang katuturan na maaaring makaabala sa gawain. Kapag may binitiwang salita o pangako, sinisiguro nitong natutupad ang mga ito sa tamang oras at paraan. May tapang at lakas ng loob, ngunit may limitasyon pagdating sa mga hindi kailangang diskusyon. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw ay pagpapakita ng lamang sa mga mahal sa buhay, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay masipag at matyaga, subalit may masungit na ugali kapag seryoso sa trabaho. Ayaw nitong maistorbo sa gitna ng mga gawain at hindi ito hilig ang makipag-usap sa chismis o mga walang saysay na usapan. Sa kabila ng matapang na personalidad, mapagpasensya ito at laging may malasakit sa pamilya, hindi agad nagseselos at may tiwala sa minamahal, kaya't madalas ay may payapang kalooban. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw ay pagtutuon sa pagpapahinga ng katawan at isipan upang manatiling balanse, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay masipag at seryoso sa mga gawain. Hindi ito hilig ang makipag-usap tungkol sa chismis o mga bagay na walang katuturan. Sa usapang pera, ayaw nitong humawak ng utang o makipagsabuatan sa mga suhulan, dahil mas gusto nitong kumita ng marangal. Ang kinikitang pera ay iniipon para sa pamilya, hindi para sa ibang tao. Masinop ito sa lahat ng bagay, kaya't bihirang magkamali sa trabaho. Kapag may nasabi, sinisiguradong tinutupad ito upang hindi mapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw ay pagpapakita ng lamang at malasakit sa mga minamahal, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may malalim na kaisipan at mahirap maisahan. Maingat ito sa bawat kilos at salita upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Palaging nag-iisip ng mga paraan upang mapanatili ang kapayapaan sa kapaligiran. May wise na isipan at hindi agad nagtitiwala sa mga tao, kaya't hindi ito basta-basta napapahamak. Mapanuri ito sa bawat detalye, lalo na pagdating sa trabaho, upang siguruhing maayos at matagumpay ang bawat gawain. Sa usapang pera, hindi ito nagpapadala sa kinang ng yaman at iniingatan ang bawat sentimo para sa kinabukasan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw ay oras para magpahinga, upang maibalik ang lakas at isipan, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw.